Tahirap mo nga.
Sure.
Uh, si tatay na lang yung champion, no?
Ikaw na ang champion.
Oh, ganyan lahat kalalapad yung nahuli nyo. Ayan, oh. Oh, tingnan nyo mga kabayo ka fishing, oh. Mga kamaster, ayan, oh.
Taro.
Laki.
Laki. Tapi ini.
Nagpapain pa lang ako eh. Pinapana mo naman agad eh.
May bubong. Shoutout mga kamaster, kanino asawa to, oh. Di nagtrabaho, nagfishing lang.
<laughs> Geng geng.
Ayan, kasama niya yung kasagot niya, oh.
Geng geng.
Ayan. Paki-shoutout na lang kanino asawa to.
Wild wild geng
Tsaka ito mga kamaster, kanino asawa to. Ayan.
Di din po nagtrabaho yung pangit na.
Rider. Grab. Ayan. Tama, ganyan, ganyan kalulupit mga angler sa Pampanga. Geng geng. Di nagtatrabaho.
Uuwi, walang huli.
Uli, uwi, walang huli. Ayan, oh. Shoutout sa asawa na ito.
Sasama pagka-uwi.
Alam mo na yung gagawin pag uwi na ito. Sunugin mo yung mga fishing rod. <laughs> Tangina, wala nang kain-kain boy. Wala nang ano boy, oh, fish, fish boy. <laughs>
Mga kapisi. Sabihin, ang dami na nga talaga isda dyan sa baba dyan, no? May masalvage eh.
Fish on. Fish on mga kamaster. Fish on mga kamaster.
Dami na Master Bebe. Ano ba? Yung isa? Dami ka na? Wala pa, boy.
Isa mo.
Simula pa lang.
Good size na naman mga kabayo ka fishing. May kasamang water lily.
Ayan kami ng huli.
Ito, tanggalin ko. Fish on. Kumagat yung buntot, hindi yung bunganga. Ayan oh. Sa buntot yan.
Ang buntot may nahuli.
Lagay mo na yan dito eh.
Saktong patakas pa lang ito. Sugat siya oh. Sugat. Fish on. Fish on mga kabayo ko fishing. Good, ah, good size. Uy, nahulog. Pero wala kang katakas. Fish on.
Isa mga gar. Wala na, inaayos ko pa lang itong isa.
Fish on.
Hmm. Ayan na to. Ano?
Fish on mga bayaw ka fishing. Ah. Laki-laki.
Matigas yung ulo niyan eh.
Ulo lang. Ito mukha. Kasi mga mukha ng mga to. Fish on.
Ay! Sinasabi ko, pag hinagis mo lang na hangin.
Fish on. Oops. Uh, Diyan ka muna.
Hmm? Puta.
Sana karo. Kinagat ni.
Eh! Eh, muna pa ulit ko yan ah. Ito muli po takatakan mo ya.
Harvest na naman mga kabayaw ka fishing.
Puta. Bali, <laughs> puta. Bali, ang
Sariwang sariwang spot.
Vlog mo na naman, boy. Nang dayuhin na naman ng mga taga Bulacan.
Alam na to, to Lahat ng angler alam na to.
<laughs>
Wala lang nagpupunta.
Hindi, wow. Ano?
On mga kabayaw ka fishing. Size. Ano, sabay.
Solid.
Bab kayo ni, harap mo pa.
Ah, harap mo muna. Vlogger.
Ito, ito. Harap mo muna. Ay na nga, fish on.
Pwede na solid. Diba ka palagi nakakahuli ng mamaw ah.
Solid oh.
Siya din yung katabi ko doon, nakahuli na mas malaki. Doon sa kabila, boy. <laughs> Ikaw na, Pap, yung kawayan. Ay, yung kasama mo yata yun eh, no?
Yung.
Yung nakahuli doon sa kabila. Doon sa kabila dyan. Yung malaki. Ang inong yan. Ah, eh. Ayan.
Fish on.
Sinlapad na yun sa nahuli ko. Sayang.
No nga, bi.
Ang ina, kinakagat pa din ayo.
Fish on. Anli. Ang dawi. Fish on. Another catch. Ito ng pesto. Walang kainit-init.
Oh, buta. Hindi talaga siya mahuli. Punit siguro yung mga bunganga nung kanina. Kaya <laughs> malambot na yung bunganga nung kanina.
Huli.
Tuloy ah.
Huli.
One eh.
Uy, ay na, be. Natakas. Tiyan mo dito sa likod, be. Tiyan mo dito sa likod. Nice one. Nice one.
Nice one.
Fish on.
Silver.
Uy, yung isa ko, be. Be, yung isa ko.
<laughs>
Hmm. Ayan na, ganyan kadawi dito. Ayan o, fish on.
Hmm, putang ina. Hindi mahuli talaga.
Mekos-mekos mo na yan, insan.
Oh.
Dapat, oh. Fish on.
Dalang pero...
Hmm, baka makawala pa. Ay, kinakain yung atin.
Uy, nilarga na. Oh, takbo na yan. Oh.
Dalang.
Putang ina.
Dalang lang.
Fish on.
Madalang pero... Nanay, madalang pero solid.
Dalang. Dalang.
Kung ganyan, no?
Ito, maganda ka. Talong-talong ba dyan? Hindi ba na
Iba talaga yung kawayan.
Okay na pala yung ano mo, tay. Okay na pala yan.
Hindi mo pala, hindi mo pala kailangan ng fishing rod.
Di na kita kailangan bigyan.
<laughs> Maganda yung fishing rod.
<laughs>
Pagtabi lang ko eh.
Sabagay, naka-fishing rod ka. Mas malaki pa dyan, oh, tay. Partida, kawayan pa nila mo. Pag pumunta ka sa bahay, bigyan kita ng fishing rod, fishing line. May kasama ng braided.
May kasama pang chicks.
May kasama pang pabigat, hook, floater.
Saan ka pa?
Basta't bigyan mo akong isang ice drop, ha.
Oo.
<laughs>
Nung isang araw, doon ako. Kasi kita na sa kwarto. Nang isda yata.
Nakagat ka agad, oh. Oh. Kinakagat ka agad. Wala pa man. Nakita nyo mga kabayo ka fishing. Nag-aayos pa lang ako. Dawi ka agad siya.
Na.
Halos ka segundo lang pagitan. Kagat ka agad eh. Segundo lang.
Hmm? Wala din.
Hmm, dan, nalarga na tayo. Ah, tayo na. Malalaki yun.
Laki yun ah.
Ano kagat ng mga malalaki?
Hindi lang na ano.
Hindi mo lang nakachimpuhan. Yung pong ito. Ilubog.
Fish on. Whew. Ba, isa lang to. Tatlo to ah.
Namulot na yan.
Lapad ng ulo ni Master oh.
Eh. Oh, kailan mga...
Ah. Itong kulay blue, kikinisan din yata oh.
Ah. Yan na sila sa gilid bro. Hindi na tumigil kakabula.
Nadali rin ako sa ulo.
Sa sakit na boy.
Ano?
Tangina, kung may pako yan dyan boy. Yari na.
Mam mamasuhin ko yan. Ayun oh. Huli na yun boy. Tinakbo na. Oh. Oh. Simplihan mo lang.
Astro.
Simplihan lang, di ba? Fish. Ay!
Tumulos lang.
Nakawala.
Laki yun.
Laki yun ah. Eh.
Yan.
Ay, ganun talaga. Ganun talaga.
Lagay mo na yan pre, mamamatay pa.
Fish on. Mm. Tahirap mo nga. Huh, si tatay na lang yung champion, no?
Ikaw na ang champion.
Oh, ganyan lahat kalalapad yung nahuli nyo. Ayan, oh. Oh, tignan nyo mga kabayo ka fishing, oh.
Fish on.
Bukas na ako
Fish on. Wala ko pang ikuha. Biyan naman ano.
Bueno mga
Fish on mga ka-fishing.
Dinatang kiyan, dinatang sa akin.
Happen. Suyo ko na kita no. Kitang kulay green.
Talay ko eh.
Wala. Ah, suyo kitang kulay green.
Hmm? May pre oh. Hindi.
Tsaka nandun, kaya ka na.
Hindi.
Fish on. Ken may banda. Fish on, Gloria. Ayan.
Aboy.
Sa likod. Makanya niya no.
Pati ini kaya kain na ito.
Hmm. Sa akin lahat yan. Pati yung nasa timba. Pati yung nandun yung kulay black. Tsaka tong fish pan na to sa akin yan. Oh.
Is on.
Good size.
Diyan ka muna.
Fish on. Oh, binili na mo king harap. Ay, yung huli natin mga kabayo ka fishing. Delete lang. Mga good size, ano, lalapad, oh.
Baka meron ako yung vlog. Sa pa kami yan, bayaw?
Nagiging fish pan.
Ano, malaking isang.
Fish on. Terabi. Ano? Other cats. Ah. Laway na lang, laway na lang. Kinakain pa ng mga tilapia rito. <laughs> Ganyan kalulupit mga tilapia rito. <laughs> Wala nang bula-bulate.
Pre.
Magpasali ka nga ice water, no?
Ito motor ko na. Ganyan pa kami mga hindi. Malapit kami ng tindahan dyan.
Na? Ewan ko. Fish on.
Fish on. Ice cream. Ice cream.
Hindi ko alam.
On.
Tayo eh. Picture na ko.
Fish on. Oh.
Diyan, punta lang niya dyan. No ka rin banda?
Ay, kaya ko na.
Punta dyan, gawin niya.
Kaya ko na basura.
Kini kini kata nam, kata nam.
Kita na akong bapat, tulok.
Ito ka mo eh. Ako ma. Balang palo.
Sura mo gali ni nakputa ka muli na.
Eh, huwag ka muli.
Tayo.
Makunak kin. Mangulukul ko ka rin. Mamadmas nila ako nga pan nakita.
Siya ko rin tilapia di man. Yan okay. Taga mo la, balam na mag-isa lang rin bulati mo.
May nakla ko pa nak puto.
May nakla, may nakla.
Nandiyan kayo, may ko eh?
Naglakban ko dua sema. Pare ni ba yung tilapia king gulo mo, oh? Bayaw.
Ha?
Tilapia king gulo mo tiyo.
Na, may ko ni kaya tang inda, kaya lagyo.
Abe.
Oo.
Eh, bunsul yun, oh. Sasamas na may pa, may kainin eh. Ah, fish on. Fish on.
Ay.
Tas meno. Ii naman. Shout out.
Hindi ka ba menikwa?
Fish on.
Makaya man, ikwa.
Eh, manik mo, Joey do ka, simple mo. Pakalaut-laut min kaya ka. O, lawin tayo.
Oh, fish on, oh. Oh. Oh, fish on.
No. Other cats kay Bapa, oh. Laki ng huli. Ano? Ito. Bawi, bawi, bawi. Ah, tol, balo na na ako nung nawa. Tol, na niya makapesto. Hmm?
Multa na.
Wait. Fish on. Fish on.
Ayan, buntis.
Okay. Kuno may pa, pre.
Ayo, buntis yan.
Pring kaya kami, kiss ning kaya katam.
Ang lapad, lapad na kuwan eh. Kapal ng tiyan, oh.
Teka lang tayo, kunin ko na. Joy, ka pamuli.
Huli na ako pin eh.
Ganda ng huli.
Tara lo.
Malaki oh. Hmm.
Tara lang, dadalamdam na. Di tayo pa kanyan.
Shoutout ka muna, Suneo.
Shout out.
Ito, ito. Bayo.
Ay, eh, tana, may natsanay kang pesto ko. <laughs>
Minangin mo.
Joe, Joe.
Yan o, ano yun.
O, ano?
Oh.
Mm, eh, mabuktot siya ini. Tabayo. Wait. Fish on. Pinipili ko, pinipili ko talaga tayo mga buntis. Ayoko yung ano, walang puga. Para malagay sa fish pan. Bayaw fishing. Uy, fish on. Malaki yan. Ay! Aray. Aray, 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 aray. Dugo.
Ikaw ang pala tiga tato.
Ayan. Aray, pangdua.
Oo, to.
Ay ko nang. Ay. Patay. May pabalawan yun.
Mm-hmm.
Mampisahin nga ibon na. Oh, Aldo, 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 Aldo. Ayan, si tatay lang sa kalam mo. Fish on.
Ay, may tayong bulat.
Ay, buntis yan tayo.
Tara na.
Sige, wag mo na. Busog lang yan.
Yo, tara na.
<laughs> Pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Other cats, mga kabayo ka fishing. Alright. Uli. Fish on.